Binalik lang po siya. Ito ay green.
Ha?
Green.
Green?
May black.
Black? Ganyan din na lang.
Sa lahat po ng nanonood, uh, ini-invite ko po kayo na pumunta dito sa bodega sa Taytay, uh, sa grand opening po natin sa July one. Uh, dito lang yan sa New Public Market, first floor, Block one, Stall twenty. At abangan nyo din po itong mystery gadget namin at saka itong mystery box sa halagang piso lamang po. Uh, dito po sa bodega sa Taytay, of course, may mga buy one take one po tayo. Tulad ng itong uh, four thousand two hundred ninety-nine, may Smart Pro ka na na nasa five hundred twelve gig, may Y seventy-five Vivo ka na at saka may mini speaker po. And itong three eight nine nine, three thousand eight hundred ninety-nine, may Y zero zero three ka na, may Vivo Y seventy-five at may mini speaker ka pa. And of course, may mga uh, gaming phone din tayo. Tulad ng R S four. Ah. R S four na sixteen by twenty-eight gig na sa halagang six thousand four hundred ninety-nine lamang po. And may mga freebies din tayo dito. May stand phone, may electric fan, and may mini speaker po. Available sa atin. Mayroon din keypad na dati nasa one thousand four hundred ninety-nine, ngayon nagkakahalaga na ng seven hundred forty-nine. And of course, may freebies. Redmi na nagkakahalaga ng nine hundred ninety-nine, may free charger, headset at saka case. Itong maka-avail ng laptop, of course, meron tayong murang presyong laptop. Tulad ng H P na nasa five four nine nine, may free mouse, may free laptop stand, may free cleaner, may uh, mousepad at saka may keyboard pad at saka may charger. May iba't ibang price din po tayo, depende sa brand at saka specs ng laptop natin. May three ninety-nine na Dell na nasa six gig two RAM. Oh, at saka may mga freebies din yan, of course. Kung nag-avail ka ng T V, maaari kang bumili dito kahit saan dito ng piso lamang po. Tulad na itong uh, elect, um, mini stove at saka itong electric plate, isang keypad, isang thirteen uh, set cookware set at saka itong electric kettle. Mabibili mo lang yan sa piso kapag nag-avail ka ng T V. Kahit anong inches na T V, makakakuha ka ng piso deals na ano.
mga appliances. At of course, meron din po tayong mga speaker sa mahilig mag-music dyan, tsaka mag-video, kaya may mga speaker din po tayo. Tulad ng itong napakalaking speaker sa halagang four thousand four hundred ninety-nine lamang po. May uh, free U S B ka na, may microphone, may remote. May charger, of course. May freebies din yan. Hinihintay nyo, pumunta na kayo dito sa bodega sa Taytay sa July one. Marami tayong pamigay, mga freebies, mga pasabog. Arat na!